Gabing-gabi na nga, nandito na nga si Oli. Si ate, todo ayos pa nga ng kanyang mukha. Alam na kami nga ay may pupuntahan ngayong gabi. <laughs> Kaya kinuha ko na nga tong balanggot para di lamigin yung utak. Hindi ko na nga din pala pinatay yung ilaw ng kwarto ko para nga pagdating namin mamaya ay may liwanag. Tara na! Labas na ako ng bahay. Pinaandar na nga din ate motor kasi nga siya ay magdadrive ngayon. Lakad, lakad, lakad. Lumakad na lumakad. Tapos sumakay na nga din ako. O paano, Purok Dos, dyan ka muna. Alis muna kami, bye-bye. Hindi pa nga kami lumalayo, tuminto nga muna kami at may isa pa nga kaming dadaanan. Pagkababa ko ay tinuturo nga sa kanila Olin tong palakano tuyo. Nakakatuwa nga, parang estatwa ni hindi mo lang gumagalaw. Oh. Huy, gumalaw kayo. Uy, galaw-galaw naman dyan. Sinasabi ko na yan, mukha talaga pinaglihi ko sa palaka. Ah. Dahil ang tagal niya lumabas, ipinasok na nga namin yung kanilang bahay. Kaso nga nakasarado, wala yatang balak sumama. Pero hindi kami papayag. Wala nga siya, eh, hindi matutuloy yung lakad na to. May pumasok nga palang lalaki doon sa loob ng kwarto, tapos naman may lumabas na pusang itim. At eto na nga siya, syempre ang di mawawala, si Wena. Doon na nga pala siya sumakay sa likod ni ate at yung asawa naman niya ay dito sa likod namin. At eto nga, babiyahin na kami. Brrrr. At nung nandito na nga kami sa sabana, kita-kita nyo naman yung mga puno. May makikita nga ako, ganito yung magiging mukha ko. <laughs> At habang nasa daan nga kami, tumitingin ako sa kaliwa at sa kanan, ni wala man lang mga nakabukas na ilaw. At yung mga bahay nga kasi na nadadaanan namin, ay mga tulog na. Kahit nga yung mga motor dito sa kalsada, eh wala man lang kami nasa lubong. Ay nagkakamali pala ako, meron pala isa, saka yung pa yung isa. Bago nga pala kami umalis, galing nga pala kami sa lamay. Ang ito mga paa namin, eh punong-puno ng alikabok. Basta yun nga, nung pag-uwi nga namin, eh nagkayayaan na kumain nga sa labas. At nandito na nga kami sa McDo. At buti na nga lang din, walang nakaparada dito. Ang hindi makuha ng kung sino-sino, ayan, nilak na nga ni ate. Tapos bago pumasok, pupunas-punasan ko naman yung paa ko para hindi masyado nakakahiya. Ito naman sa ate, nakatapak pa ng juicy. Umupo nga muna kami at si Wena nga pinagpapawisan na. Kasi nga siya yung mga lilibre ngayon. <laughs> Basta kami nga nila ate, kahit ano nga ilibre niya, eh okay na okay nga lang sa amin. Binigay ko na nga din pala tong P W D I D ko para nga pala may discount. Madi-discount niya, ibibigay niya sa akin para may pera ko. <laughs> Kumain na, kumita pa. Order nga sana kami gamit to, kaso nga lang naisip nila na pumunta na lang sa counter. Pag naghihintay nga ng order, may mga nakakilala nga pala sa akin, mga nasa lamesa na yun, kaya nilapitan ko. Sabi ko sa kanila, ilibre nila ako. <laughs> Joke lang. Hindi, pero ang ginawa lang nga lang pala namin dyan ay nagpicture-picture. Sabi nga sa McDo, bida ang saya, kaya Wena, maging masaya ka na nilibre mo kami. At dahil hindi nga kami kakasya sa dalawang lamesa at idinikit ko na nga din tong isa. Dahil wala pa nga di order namin, matutulog muna ako. Kaso nga bigla naman ako nagising. At ito nga nasaksihan ko yun. Ba, antindi naman ni Wena. <laughs> Yung siya na nga to na nga like, siya pa'y nagtakip ng ilong. Wena, Wena, mamaya na ginagawa mo. Eh ngayon naman may pinapagpag sa ilalim. Mukha nga yata unti-unti na pumapayat si ate kasi nga yung suot niyang short ay nalalaglag. Bale sila tatlo na nga pala gumawa ng order namin. Baka kasi mamaya ako magbuhat ay matapon, magbabayad na naman si Wena. Sigurado nga tuluyan na maiiyak yun. Kinuha ko na nga doon yung para sa akin. Ito nga pala ay one piece chicken na may fries. Siyempre na may rice. Baka social nga ng libre ni Wena, pineapple pie biniling inumin namin. Pwes naman ng asawa niya ay fries burger, saka lang yung inumin. Sinusubuan na nga pala siya ngayon ng burger. Kaysa naman ay ipakipot pa kunwari. Pero kakagat din naman. O Wena, kagat lang nga, hindi subo. Hiniwa-hiwa ko na nga pala itong mga kanin ko. Tapos kinuha ko na nga tong gravy, saka ko isasabaw dito. Practice lang yung una, ya. Ito talaga yung totoo. At habang nilalagay ko, tataintsahin ko nga lang pala. Baka nga kasi mamaya madami hindi ko makain. Kain na na!
Ginamit ko nga pala itong kutsara para nga pala panghati ng chicken, kaso nga lang baka mabalik, kinamay ko na lang. At unang kagat pa nga lang at lasa, eh talaga naman, eh napakasarap. Iba nga talaga kapag libre. Talaga nga naman, mananamnaman mo. Namnam ng manok. Bigla nga lang talaga kami nagutom ngayong gabi. At dahil may natanggap nga daw si Wen ng blessing, isishare nga daw nito niya sa amin. Sabi naman namin sa kanya, kung binigay niya sa amin na to, hindi lang doble-doble, ibabalik sa kanya. Kaya nga sabi namin ulit, ilibre ulit kami. <laughs> Bigla nga pala sumingit sa atin, ipapakita nga niya yung kanyang kanin, eh gagawin nga daw niyang burger. Ang sabi nga ni Wena sa vlog niya, napakaswerte niya sa asawa niya. Eh, ewan lang kung swerte naman yung asawa niya sa kanya. <laughs> Sige Wena, kumain ka lang ng kumain. Kinuha ko na nga itong balat ng manok at syempre itatabi ko muna.
Tapos sa'yo na. Yung kumita lang sa... Bigyan kita na.
Araw-araw eh, na kahit
Kahit two magkano? Third.
Akala ko twelve. Video.
Mm.
Ayun na, yun na yung post mo.
Mm, araw-araw mo i-post.
Noong naubos na nga yung kanin, bumelo muna ako at may ilalabas nga ako. Ito nga yung sama ng loob ko. <laughs> Bumalik na nga din pala ako sa peso ng pagkakaupo ko. Kunwari nga walang nangyari. At ito na nga yung balat ng manok ko. Isang subo nga lang lahat yun, ubos agad. Ibinigay na nga din pala sa akin ni ate natira niyang mga buto-buto na yun at ako na nga lang daw sumimot. Eh ako naman antok na antok na kasi nga anong oras na nga. Di ba nga kaysa masayang, kaya nga eto kakainin ko na. Baby nga na natira dito sa lalagyan, eh dinila-dilaan ko. At ito nga si ate, tawan-tawa nga sa pinagagagawa ko.
Saan pala gusto?
Kinagat niya na nga itong fries at ibibigay niya nga ito kay Wena. At nung isusubo na nga niya, napakaloko nga ng asawa niya ang ginawa, sa kanya din sinubo.
Na.
Sumunod naman para nga silang bata, yung fries ginagawa nga eroplano. Siya naman iniihit, nakakatawa. At ito na nga din yung kanyang paghihigante. Isinubo nga niya eh. Tapos ibinigay dun oh. Eh. Buti na lang tapos na akong kumain. Time check muna, eleven twenty-seven na ng gabi. Hanggang ngayon niya, eh, nandito kami. Isa-isa na nga din pala kami lumabas ng mga natapos na nga kumain. Pinakita nga ako dito sa labas na parang hagdan, eh akyat niya muna ako. <laughs> Joke lang. Oh, hindi akyat bahay yun na, akyat McDo. At eto nga, pauwi na kami. Habang umaandar nga yung motor namin, yung takip dito sa may gulong namin, eh biglang nalaglag. Kaya nga eto, bumalik nga kami, kaso nga lang kahit anong hanap namin, eh hindi namin makita. Kaya nga nagpatuloy na nga kami, hinabol pa nga kami ng aso yun. Sige, habulin nyo to. Aw, aw. Dito nga asawa ni Wena, takot na takot. Nga daw kasi magkabalat siya sa puwet. <laughs> Pinto na nga kami dito sa kanto nila, to uwi na nga tong dalawa na to. Mayo nga kayo at magpaka. Basta magpaka. Sira, nandito na nga ulit kami sa Purok Dos. Oops, wag maingay. Yung kapitbahay nga pala namin, kitang-kita dito ay natulog na tulog. Ang ina nga, antok na antok ako, pero pagdating sa amin, hindi nga agad nakatulog kasi nga scroll-scroll muna. At alam ko naman, hindi lang ako nakakaranas nito.